Naranasan mo na bang tumira sa gitna ng palayan na walang kahit na anong gamit at walang kasignal-signal? Eh ang tumira sa isang maliit, kakaiba at sobrang high-tech na bahay, naranasan mo na rin ba? Sa mga mayayamang bansa ko lang ito nakikita. Meron na rin pala dito sa Maynila at matatagpuan yan dito sa Cubao. Pagpasok ko nga sa loob, sobrang namangha ako. First time ko makakita ng ganito na sa maliit na kwarto ay meron pang mas maliit na kwarto. Sobrang dami nito at bawat capsule ay may mga natutulog at nagpapahinga. Malamang galing sila sa work or galing sa school. Buti na lang, kasama ko ang kaibigan ko. Kahit papaano may makakausap ako. As in, sobrang tahimik talaga dito. Sinubukan ko na nga buksan yung capsule na titirahan ko sa loob ng twenty-four oras. Sobrang excited ko, pumasok na nga agad ako. Ang galing kasi hindi gagana yung ilaw kung hindi mo isasalpak yung card o susi na ginamit ko para bumukas tong capsule. Sobrang high-tech na talaga. Para akong nasa spaceship eh. Chinek ko na nga yung mga pindutan na meron dito sa loob ng capsule. Parang bata lang, lahat pipindutin. At bukod sa mga pindutan ng lights, may nakita rin ako dito. Small table. Okay na okay to kung meron kang dalang laptop. Meron din sila ditong toothbrush, sabon, shampoo at toothpaste. Meron pa silang towel. After ko i-check lahat, lumabas ako para i-check naman yung locker nila. Ang ganda ng locker nila dito. Siguradong nasa safe na kalagayan ang mga gamit mo dito. Medyo nagutom nga kami ng kasama ko. Ang haba kasi ng biyahe from Cavite to Cubao ba naman. Kaya naisipan na rin namin kumain. At sa baba ng building na ito, merong seven eleven. Kaya dito na kami nag-lunch. After kumain, bumalik na rin agad kami. Dito sa lugar na ito, may mga bawal din na gawin. Una, bawal ang pagkain. Pangalawa, bawal mag-ingay. Siyempre, may free wifi sila dito. At pang-apat, bawal magyosi or vape. Inikot ko tong lugar na ito at napansin ko lahat ng capsule pare-parehas lang ng size. At isa rin sa napansin ko, wala silang saksakan sa loob mismo ng capsule. Kailangan mo talagang lumabas. Medyo mahirap lang, lalo na kapag nasa taas ka na papwesto. Kailangan mong bumaba ng tahimik. Meron din sila ditong nag-iisang upuan sa labas. Dito muna ako nagpalipas ng oras. Maya-maya pumasok na rin ako. Sa kwartong ito, kasya talaga dalawang tao eh. Maluwag pa talaga. Pero isang tao lang ang required nilang matulog dito. At dahil sa pagod sa buong maghapon, plano ko na rin matulog muna. Pakiramdam ko, mapapasarap yung tulog ko dito sa lugar na ito. Ang komportable. Tapos, wala pang nagsisigawang mga bata sa labas.
Panibagong araw na naman. Maaga kaming gumising kahit late na talaga. Hindi namin makita kung may sikat na ba ng araw eh. Bumangon na nga kami para makapag-breakfast at masulit ang hot water nila dito. Naghanap kami ng malapit na Jollibee dito. Siguro mga five to ten minutes ang biyahe kapag nakamotor ka. After kumain, bumalik na agad kami. Ilang oras na lang kasi mag-out na kami. Eto nga pala ang C R nila dito. Ang linis at maya-maya rin talagang nililinis ng mga staff dito. Hindi nila pinababayaang madumi ang C R nila dito. Kaya kung ire-rate ko to, ten out of ten to sa akin. Pero seryoso, wala ka naman talagang ibang gagawin dito kundi ang magpahinga ng magpahinga. Nabibilib lang ako kasi meron na rin palang gento sa Pilipinas. Sa ibang bansa ko lang to nakikita eh. And kung ikaw mas gusto mo na mapag-isa palagi, okay na okay ka dito. Na-enjoy ko din naman na pagstay ko dito ng twenty-four hours. Ikaw, payag ka ba na gento bahay mo? Bakit? Comment down below. At kapag may nabasa akong magandang sagot, mananalo ng free three days na magstay dito sa capsule. Bakit nga ba gusto mong tumira sa ganito? So yun lang guys, maraming salamat sa panonood and see you sa next vlog.
This video is powered by.
Skiba Digitals, where passion meets creativity.